Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Asong mag-isang binuksan ng gate ng kanilang bahay, viral online. Signages sa pangangalaga sa mga stray cats sa Taguig, ikinatuwa ng mga animal lover. Dalawang fur babies na natutulog at naglalambing sa pari sa gitna mismo ng misa, pinusuan ng netizens. Bisitang sawi sa pag-ibig, sinuntok ng campsite staff dahil sa pagmumura at pagsigaw ng hinaing sa bundok. At fourteen-year-old human calculator kid, binasag ang anim na world records sa mental math. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tila hindi na kinailangan ang tulong sa pagbukas ng gate ang asong ito mula sa Infanta, Quezon. Nakuhanan kasi ng video ang kanyang pag-uwi sa bahay ng kanyang amo at sa halip na pagbuksan ng gate ay aba, no need for help na raw ang alaga. Ang diskarte ni Gravy, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Madalas na ganap kapag pinapauwi ang alagang aso na galing labas ay pinagbubuksan nito ng gate. Pero ibahin ninyo ang asong ito na si Gravy mula sa Infanta, Quezon na nakuha ng hindi na kinailangan ng tulong mula sa kanyang amo. Kuwang-kuwa kasi sa video kung paano pinagdiskartehan ni Gravy ang gate upang ito ay mabuksan. Tinulak-tulak niya ang kawit ng gate o hindi naman ay kinagat-kagat pa ito. Pero tulad ng tao ay napapagod din si Gravy na tila nagpahinga muna. Tumagal ng halos isang minuto ang video at sa bandang huli ay tagumpay sa misyon si Gravy na makapasok sa bahay. Ang tugon naman ng kanyang amo sa caption ay marunong nga ito magbukas pero hindi naman alam kung paano ito isara. Ang netizens naman ay aliw na aliw din sa video na nagbigay din ng aliw na comments at umabot na rin sa kalahating milyong views sa TikTok na may fifty-five thousand hearts. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na viral story, maraming pasyalan sa Metro Manila kung saan kabilang sa mga dinadayo ng mga turista ay ang mga pusa na doon naninirahan o yung mga tinatawag na stray cat. Partikular na sa Bonifacio Global City sa Taguig. At para matiyak na nasa maayos na kalagayan ng mga ito, ay nagkalat po sa lugar ang signages laman ang tamang paraan ng pangangalaga sa mga stray cat na lubos namang ikinatuwa ng mga animal lover. Ang buong kwento, tinutukan ni Rose Babiera.
Ang B G C experience ng lahat o yung mga karanasan sa tuwing bumibisita sa Bonifacio Global City sa Taguig, ang makasalamuha ang mga pusa na pakalat-kalat sa lugar. Makakasabay mo ito sa pamamasyal, katabing kumain kapag ikaw ay naka-alfresco. Minsan pa nga, makakaagawan mo pa ng upuan at tambayan, pero pwede rin namang sasamahan ka kapag mag-isa ka lang. Ang mga stray cat na ito ay lubos na kinaaaliwan ng marami. Marami rin ang nais magmalasakit sa mga ito sa pamamagitan ng pagpapakain o minsan ay paglalambing sa kanila. Dahil ang isip ng marami, inabandona at wala itong mga pamilya na nag-aaruga sa kanila. Ngunit, bagamat walang mga tiyak na tirahan, kadalasan ng mga pusa sa B G C ay sinisikap na alagaan ng mga may-ari ng mga establishmento sa paligid nito, mga pet volunteer at mga individual na nag-commit na alagaan sila. Hindi sila napapabayaan at sinisiguro na hindi naaabuso. At makikita yan sa mga signages na nakapaskil sa paligid, kung saan nakasulat ang mga ilang paalala, gaya na lamang ng pag-iwas na pakainin ito dahil may mga schedule ito ng pagkain at ang pag-o-overfeed sa kanila ay maaaring makasama sa kanilang kalusugan. Gayon din ang pag-iwas sa sobrang paglalaro o paglalambing sa mga ito dahil kahit hayop man ay kailangan ng mga ito ng personal space. Nakalagay din sa paalala na nakapon na rin ang mga pusa na ito bilang bahagi ng Trap, Neuter and Return Program para makontrol ang populasyon at maiwasan ang pagdami ng mga stray cats. Marami namang pet lover ang ikinatuwa na may mga ganitong inisyatibo sa lungsod, lalo na para sa mga community cat. Marami ang hiniling na sana ay may mga ganitong sistema sa lahat ng lungsod kung saan naglipa na ang mga stray cat. Ngunit marami rin ang pabirong nagkomento na mahihirapan daw ang mga ito na sundin ang isa sa mga paalala na huwag ipet o laruin ang mga pusa dahil sa mga itsura nitong mahirap tanggihan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na trending story, tunay nga namang bukas para sa lahat ang pinto ng mga bahay dalanginan, hindi lang para sa mga taong gustong magdasal, kundi para rin sa mga hayop na gustong magpahinga. Gaya na lamang ng simbahang ito sa Daet, Camarines Norte, kung saan nakuhanan ng video ang paglalambing at mahimbing na pagtulog ng dalawang fur babies habang nagbibigay ng sermon ang pari, bagay na kinaantigan ng netizens. Ang cute na tagpong iyan, panoorin sa report ni James Galange.
Simbahang para sa lahat. Yan ang pinatunayan ng simbahang ito sa Daet, Camarines Norte na hindi lamang para sa mga taong nais manalangin, kundi pahingahan rin para sa mga hayop. Nakuhanan kasi ng video ang cute na tagpo ng dalawang fur babies na ito habang nagbibigay ng homilya ang pari. Makikita ang isa'y natutulog sa paanan ng pari, habang ang isa naman ay animoy nagpapalambing kay Father na nakadantay pa sa kanyang binti. Ang mas nakakamangha pa rito, walang reaksyon ng pari o maski pigilan ng mga parish staff, bagay na pumukaw sa puso ng mga netizen. Marami ang namangha sa simbahang lalo na sa pari na hinayaan lamang ang mga fur babies bilang patunay ng kanilang pagpapahalaga sa lahat ng uri ng buhay, mapahayop man o maging sa tao. Samantala, isa sa mga mandato sa mga pari habang nagmimisa ay tiyaking hindi maantala o may pagpapaliban ang misa anuman ang mangyari. Tulad na lamang ng hindi pagpapaapekto ng pari sa presensya ng mga alagang hayop o maging walang taong nagsisimba. Umabot na ng halos dalawang milyong views ang naturang video na may mahigit forty-five point one K likes at four point one K shares sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, sawi na nga ang puso dahil kay ex, nasuntok pa sa mukha. Ang dapat sana ay pagkakataon ng isang camper para isigaw ang kanyang mga hinanakit sa bundok at makalimot, nauwi sa dobleng pasakit matapos itong sapakin ng staff ng kanilang tinutuluyang campsite sa Tanay, Rizal. Akala raw kasi ng staff ay siya ang pinagmumura ng naturang bisita. Ang kwento sa likod ng viral issue tinutukan ni Arnold Herrera.
Labas lahat! Uwi! Hindi kailangan. Hindi namin kailangan mo ron.
Bakit po?
Makakagano eh.
Hindi ko lang po kami doon sa bundok.
Hindi, mali, mali. Bundok.
Paano pong mali?
Nagmumura kayo. Uwi na kayo, uwi.
Sino mo minumura ko?
Sino ba mga mamura nito?
Ay, yung bundok. Sira ulo ka.
Uy!
Hoy kuya, ba't nananakit kayo? Bakit po kayo nananakit?
Oo! Bakit kayo nagmumura?
Broken-hearted na nga, sinapak pa sa muka. Hindi naging maganda ang gising ng camper at sawi sa pag-ibig na si Don matapos itong sapakin ng staff mula sa kanilang tinutuloy ang campsite sa Tanay, Rizal. Nakagawian na ng ilang Pinoy ang pag-akyat sa bundok para isigaw ang lahat ng hinaing kay ex, bagay na ginawa lang din naman daw ng biktima. Kaya ganun na lang ang pagkagulat ng kanyang barkada nang bigla silang sugurin ng isang galit na empleyado ng campsite para palayasin dahil sa kanilang pagmumura. Batay sa viral video, sinabi ng biktima na bundok ang kanyang minumura at hindi ang sinuman sa mga empleyado ng campsite. Pero matapos niya itong sabihin, agad itong binwelohan ng sapak sa muka na siyang nagresulta sa pagdugo ng kanyang ngipin.
Yung bundok.
Hoy, kuya, ba't nananakit kayo?
Sa tindi ng galit, tinutuon na ni Don ang pagmumura at gumanti rin ng magkakasunod na suntok sa naturang empleyado bago tuluyang maawat ng kanyang barkada.
Sige, kuya!
Malaki binayaran ko! Bakit sinusuntok mo ako?
O sige!
Malaki binayaran ko dito!
Bakit malaki minaya? Bakit minumura taga rito?
Nagbuli naman ako yung bundok!
Bakit minumura mo taga rito?
Oh, bakit sinuntok mo ako? Kasi minura ko taga rito!
Wala siyang minumura, kuya!
Kaming minura, kuya.
Wala.
Sa investigasyon ng Tanay Police, hindi raw nakapagpigil ang sospek dahil marami raw ang natutulog noong oras na maganap ang pagmumura ng biktima. Sa official statement naman ng Rainbow eighty-nine Eco Park, humingi ito ng tawad at inako ang responsibilidad sa nangyaring insidente. Anila, wag daw sana lahatin ang kanilang staff dahil ang ugaling ipinakita ng sospek ay hindi sumasalamin sa iba pa nilang mga empleyado. Nangako naman ito na gagawin ang lahat upang hindi na ito maulit. Samantala, nakakulong pa rin ngayon ang nanapak na staff sa kasong slight physical injury. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa
At para sa ating record-breaking story, isang katorse anyos na human calculator mula India ang pinatunayan ng kanyang husay sa mental math nang basagin ang anim na Guinness World Record sa loob ng isang araw. Ang isa sa kanyang sikreto, nagsasanay siya ng lima hanggang anim na oras araw-araw upang mapanatiling sharp ang kanyang isipan para sa mga sasalihang kompetisyon. Kilalanin si Aryan sa report ni Millie Borja.
Pinabilib ng fourteen-year-old prodigy na si Aryan Shuklak mula Maharashtra, India ang buong mundo sa kanyang pambihirang kakayahan sa mental math. Sa Dubai, nagtakda ang binansagang Human Calculator Kid ng anim na bagong world record sa loob ng isang araw na nagdagdag pa sa kanyang mga naunang tagumpay. Kabilang sa kanyang mga record, ang pinakamabilis na mentally add one hundred four-digit numbers na tumagal lamang ng thirty point nine seconds at pinakamabilis na multiplication ng dalawang eight-digit numbers sa loob ng dalawang minuto at thirty-five point four one seconds. Ang kahusayan ni Aryan ay kitang-kita mula pa noong bata siya at sa kanyang lima hanggang anim na oras na pag-iensayo araw-araw, naging mahusay siya sa kompetisyon sa mental math. Sa kabila ng matinding training, nababalanse pa rin ito ang pag-aaral, meditasyon at mga libangan tulad ng cricket at pagbabasa. Inamin ng kanyang mga magulang na nakita nila ang natatanging talento ni Aryan mula pa sa murang edad at patuloy siyang sinusuportahan sa kanyang journey. Ayon sa kanyang ama, mahalaga ang pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng tagumpay at kalusugan upang mas mag-enjoy si Aryan. Ngayon, bilang isang world champion at founding board member ng Global Mental Calculators Association, patuloy na nag-i-inspire si Aryan gamit ang kanyang talento at dedikasyon. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.